Lumalawas mo. Woo! Swimming time with my baby.
Tae mo lang.
Meron silang bar sa gilid ng pool mismo. Napakaganda ng style nila. Good morning! Pakita sila, ma.
Ah,
Good morning! Hello, Repa. Hello, everyone. Good morning.
Good morning, good morning. Today is Sunday. Wala munang motor-motor ngayon dahil kasama natin ang family.
Yay!
So, pupunta tayo ngayon sa Tigbauan, ikatatlong town mula sa Iloilo. Titignan natin kung ano mahanap natin na mga resort doon na pwede maswimmingan ng kids. Takits tayo mga repa doon. Let's go.
Ayan na.
Ano na, ma? Bread of Life.
Bread of Life.
Tinapay. Dito lang karon pang kahit malapta na sa higan
Ay, sus, lang. Tapos,
Ayan. Tinapay.
tapos, another flavor.
Ayan. Yes, dami.
And this one, favorite.
Yes, magkano lahat mo?
91.
91 pesos. So, yun. Instead of chichirya yung pakain nyo sa mga kids nyo, tinapay na lang. Mas masustansya pa sa kanila. Alright?
May ano, may mga requirements kung magpakudal ka, kung ano ka lang kataas, amo lang ni.
So, ayan, nasa first town na tayo outside Iloilo City. So, ito na ang bayan ng Oton, mga repa. Kakapit na. Saga. Ano pa? Naga. So, hanap tayo dito mga repa. O, may nakita kaming signage na Bearland nakalagay. Na-search ko na rin siya actually sa Facebook. So, titignan natin kung pwede tayo mag-swim doon. Let's go.
Kung
Dire?
Si Bear. Sila yun, no? Ang bear.
And Bearland.
Bearland. Aray! Morning.
Lain pila na nimo?
Ano ka bagay na ano? Sir, good morning.
Diretso lang. Ga-accept ko.
Mas-swimming kita, sir.
Oh, ga-accept ko mo walk-in lang swimming.
Oh, sir. Sir. Ari, sir, registration. Sir, contact number ni
Oh, contact number.
Fill up lang, ma'am.
Apat-apat.
Oo, apat ka sir.
Yes.
Yes, ang duwa ka.
Hello.
Excited ka na?
Yes. We're in Bearland. We're at Bearland.
Thank you.
Thank you. So yun, tapos na tayo mga repa sa attendance. Hindi, ano, login sa kanilang security. And nag sign up na rin ng waiver yung dalawang kids. So, enjoyin natin ngayon dito mga repa ang Bearland.
Indoor lang. Naligo lang mga bata.
Mas-swim lang, miss. Pila? 150?
150, sir, sa kids, 3 to 9 years old.
Wala, wala.
And then sa 10 years old and above, 200.
Ate na. Ano pangalan mo gani, ma'am?
Ivy, sir.
Ivy. Ikaw mas-swim ka ba? Hindi, kuya. Depende. Pero kung parang may isip ako mag-swim, pwede.
Yes, sir, pwede.
Mabalang ko.
Bali, 750.
Pwede ko si Mangihi, oh. Mangihi, oh.
Why man yung madala food man, ma'am?
May entrance? Pilang entrance?
Amo na, sir, ang 200.
Dala na ang...
Dala na swimming.
Ah, okay. So, pilang ginano mo?
Mama.
750 tanan, sir.
150 yung ano. Pero kung hindi ko yung entrance na dali, dala na swimming da.
Yes, sir.
Hindi kung hindi ko mag-swim entrance mo gyapon.
Mag-bathroom ko na eh.
Oh, yes, sir.
Yan, entrance fee dito is 200 each. Pagka 9 years old below is 150 naman siya. So, consumable na for swimming yung 200 pesos and 150 nyo. So, nagbayad kami. Apat kami. So, binayaran namin is 750, 200, 200 kami. Tatlo ni Zaki and Mama, and 150 kay Zara dahil 9 years old pa lang siya.
No.
Ay, 8 years old, gali.
Pila?
Damo tao sulod.
Hindi pa man gid, sir.
Di na lang na siya, ma'am. Oh, sige na, sige na.
Ikaw hang.
Thank you, sige.
Thank you.
Sir, ikaw pa, sir.
Hindi pa na, kay wala ito.
Kami ito,
Thank you.
Ma'am, magpaligo kami to. Nami niyo.
Paligo.
Uy, sunto, dali di.
Sprinkler na.
Mabasa ka na karon day, wala ka ano. Dali di.
Ano?
So ayan mga repa ang kanilang cottage for rent. Ayan, napakaganda mga repa. And ito ang kanilang parang dining and function hall. Ayan.
Pepper di ba? Ilubong yan sa balas ng yata.
Ano na da? Sprinkler?
So ayan mga repa, meron silang ano dyan, no, cafeteria. Pupunta natin yan mamaya. So ngayon, ang gagawin natin is pupunta natin yung swimming dahil swim na swim na yung mga kids. So tara, silipin natin ang Bearland. Let's go. Maganda dito mga repa. Let's go.
Bakit?
Wow! May infinity pool pa sila to. Ayan, ang pang kids nila. Ayan, maganda dito mga repa.
Mabakal ko sa inyo.
Bakal sa ano, sir?
Ice cream.
Ayan, oh. For kids. Maganda siya. And dito is infinity pool. Ayan, oh. Wow, payaw naman sila ni Dua.
Hot tub.
Ano ang ano di man?
Hindi galit hot.
Tour, anay sila ma-tour. Maswim na kita niya, ma. So, no choice. Meron tayong band. Binayaran natin. So, maliligo talaga tayo. Yes, of course, pwede dara. And, napakaganda mga repa dahil tabi ng dagat to. Ayan, oh. Tabi ng dagat, ayan. Yun. Nami. And meron silang bar doon sa gitna, oh, ayan.
Ayos na mo.
Kaya ko na di.
Hindi man infinity pool.
Hindi gani. So,
Gabang lang infinity pool kung puno. <laughs> Infinity pool man gid siguro galing wala nila.
Ako na. Kwaon ko na. Ito lang. Mainit na.
Mami man di ah.
Ano oh?
Wala man ang
Ara, wow! Ilis dira oh. Dira kami ilis.
Ayan mga repa, napakaganda dito sa Bearland. Ayun, no. So at Bearland is siguro mga 30 to 45 minutes na nandito ka na sa Bearland, sa Tigbauan Town. So malapit na malapit from city. So ayan, napakaganda ng ambience dito. Pool and dagat mga repa. Ayan. Sa likod natin is dagat, napakaganda. Kalmado din ang dagat ngayon. Ayan, napakaganda. And ayan ang pool, napakaganda. So medyo hindi pa maraming tao ngayon dito, even though it's Sunday. So mas goods.
So hot. So very hotty.
Yak, ilok.
Goods na.
Ayan na si Sarah, oh. <laughs> Ganda yung pool nila dito, parang beach style yung ano, sa dagat ka. Giweg, da be, Sarah, oh, slide oh. Hulo mo, lumalawas mo. Ubo. Ka daw. Kapot ha? O, pwede. Di ka magpalapaw do ba? Si dalom da ha?
Yay! Sige na. Ha? Wala man kami na jump.
Ano kamera?
Hoy, ito na waterproof pala. Pa! Waterproof na eh.
Wala ka tungtong mo na to.
Oh. Tapos piyak.
Dawa daya abi.
Bread. Hi, driver. Lar, come here, Lar. Ano ka mo?
Tinapay to movie.
Wow. Woo! So, hindi pwede guys na hindi tayo maligo dahil <laughs> 200 pesos ang entrance, consumable swim. So, kailangan natin masubukan ang kanilang swimming pool kung worth it ang 200.
Papa. The way on.
Ayan mga rep, ang napakaganda dito is meron silang bar sa gilid ng pool mismo. So, pwede kang mag-inom, mag-refresh, and kumain. Ayan. While swimming. Ayan. Napakaganda ng style nila. So kapag kayo nagugutom na, no need na pumunta kayo doon para bumili. Dito na lang sa likod, sa bar nila is meron na mga repa. Pwede na kayong umorder and kumain.
Yung tagal ko na sa buli, ano eh.
Go, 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 go.
There's no one like you, my little girl.
Lapit ta, lapit ta. Lapit ta, lapit ta, lapit ta, lapit ta.
Your eyes so blue under those brown curls.
One, two. Swimming time with my baby. So napakaganda mag-swim dito dahil mga repa, parang nasa dagat ka na rin.
Soon you're on your way.
Ayan yung dagat sa likod.
Promise me that you know
Ayan. Mamaya lilipat tayo sa dagat.
the world is yours. Strike them with your glow. Go on now, be good, be fine. Live your life, dream big, don't forget to be kind. Live, it's your life. Rocks are meant to be picked off and thrown. New ideas can be pleasantly overgrown.
You know where to go if you follow that heart. One step.
So yung mga repa, tapos na tayo mag-swimming. 12 o'clock na, lunch time na. So let's go, let's go. Food trip time, lunch time. Let's go.
Wait lang.